Dito rin sa Manila, oh. Sila tumitingin sila ng mga relo na latag ni Boss Dan. Oh. Eto, Boss Dan, ito yung mga ano. Ito yung mga super clone. Ha? Ayan, ulitin natin ha. Pero dumayo kayo ha, dumayo kayo sa kayong barangay. Dito rin kayo sa Manila.
3-5.
3.5. Eh, yung muna ako nila, iba-ibang ano, kulay oh, na dial. Merong black, white, saka red.
Oras mo sir, cellphone.
Ayan, sinuot na ni Bossing yung kanyang ano, yung kanyang reward sa sarili niya na relo. Oh, shoutout kay Taron CB ha.
Ay, shout out dyan.
Ah.
Shout out dyan sa ating pogi nga.
Ayan. Puro FYI ha. Lahat ito puro mga replika ha. Pero meron siya diyang ano, mamaya pupuntahan natin yung kanyang ano, yung kanyang mga super clone. Ito super clone to. 4.5 lang to. Ayun, 4.5 lang to itong Rolex na to. Ayun ha. Oh, puntahan niyo yung kanilang page ha. If ever na may nakusundahan kayo relo, screenshot nyo at i-send nyo sa kanilang page ha. Ayan. Magkano kuha?
Plastic pala.
Ayan mga katropa, dito naman tayo kay sa aking kabayan na si Kabayang Dan. Tayo may balita na ako, ang gaganda ng mga relo. Oh, ayan oh. Ayan ha. Oh. Boss Dan, bumati ka. Bumati ka.
Oo, pa nga eleksyon. <laughs>
Ha? May nag-ano na, daog na, daog na.
Waray pa, pinanggugul pa na.
Oh, buwas pa to, buwas pa.
Pinanggugul pa na.
Ayan ha, sa mga naghahanap ng relo, puntahan nyo lang yung kanilang page. Ah, relo ni Boss Dan. Ibababa ko uli yung page niya pag kayo eh, ano, para hindi kayo malito, ha? Oh, ayan ha. Oh. Marami yan mga katropa ha. Ang dami niyang relo niya, kabilaan niya, ito pa. So, hindi natin i-ano ha, kasi napakarami. Ha?
Dito ya?
Ito mga katropa ha, yung mga relo ni Kabayan Dan dito, may mga battery operated saka may mga automatic. Oh, shoutout nga pala ha, sir ha. Oh. Ayan sila sir, oh, dumayo pa sila. Saan kayo nang galing na bayan?
Diyan lang po sa Tundok.
Ah, dito rin sa Manila, oh. Sila tumitingin sila ng mga relo na latag ni Boss Dan. Oh. Ito Boss Dan, ito yung mga ano. Ito yung mga super clone. Ha?
Medyo.
Medyo. Ang presyo, medyo rin. Ano? Mga 12 mil.
Mayroon.
Oh, may 12 mil ha. Pero mamaya pupunta natin yan mamaya. Dito muna tayo sa kanilang mga replika. Yan. Ayan dito, oh. Makikita niyo yung mga presyo nito. Dito, Boss Dan, ito ang presyo nitong Techno Marine. 3.5 ano?
Oh, lahat na.
Ito Techno Marine, oh.
3-5.
3.5. Dahil mayroon pang ano, mamaya natin ano yung si Kabayan Dan kasi may mga customer pa siya. Pero
Oh, 2-5 lang to.
ito.
Ato, puro 2-5.
Ayan. Pasilip natin mga katropa ha. Ayan yung mga relo na latag. Mga relo ni Boss Dan na laging bago.
Ito talaga, pag di mo talaga ito sinusuot, mamamatay talaga ito.
Ayan o.
Kapag namatay, paano sa
Ito yung Tag Heuer.
halimbawa, hinubad mo, hindi mo ginamit.
Salamin.
Hindi naman basta-basta ito namamatay pag suot-suot mo eh. Okay. Kahit nilapag mo ito, hindi basta-basta namamatay. Kaya huwag mo paabutin ng mga
Ayan yung mga Tag Heuer na no. Tag Heuer ni Boss Dan na iba-iba ang kulay.
Ngayon, pagka isusuot mo ulit sa ano nakamatay,
May red, may green, may black. Oh.
oh, huwag mo babasahin. Ah, bawal. Water.
Ayan mga katropa ha.
Ubarin mo na lang. Basta mga pampormal natin. Ay, nakakalimutan ko ba?
Ayan, ulitin natin ha. Pero dumayo kayo ha. Dumayo kayo sa kayong barangay. Dito rin kayo sa Maynila.
Oo.
Ah, taga Maynila rin kayo. Dumayo lang kayo dito para masilip niyo yung mga relo, no? Oh, stand artista kayo. Oh.
Super glue na ito. Basta itong mga Seiko super glue.
Ayan, mga super clone yan. Ayan, 4-5 yung relo na yan ha.
Tapos, 11 ano?
11. Ito, mga Monaco. Tagpira Monaco.
3.5.
3-5. Eh, yung Monaco nila, iba-ibang ano, kulay, oh. Na dial. Merong black, white, saka red.
Oras mo sir, cellphone.
Ito.
Hmm? Ano? Hindi pa dito pa nga lang. Binigyan lang kita eh.
Ah, riregalo ni sir.
Parehas mo na.
Ito naman yung mga super clone, mga katropa yan, mga super clone yan, oh. Ayan, nakikita nyo, ayan, super clone yan. Lahat yung ano yan, super clone.
Binibigyan na.
Ayan, sinuot na ni Bossing yung kanyang ano, yung kanyang reward sa sarili niya na relo. Oh, shoutout kay Taron CB, ah. Ah. Ayan. Ito, kabayan, tagpira. Ah, 2.5 itong mga ano ha, tag Heuer ha, 2.5. Ayan. Tapos the rest dito, may 2.5, iba-ibang presyo, no? 2.5 yan. Ayan, oh, nakabenta na.
Automatic. Ah, automatic. 3.5.
Ito mga tropa, puro FYI ha. Lahat ito puro mga replika ha. Pero meron siya diyang ano, mamaya pupuntahan natin yung kanyang ano, yung kanyang mga super clone.
Automatic yan sir.
Ito super clone to. Ito super clone ano.
Oh.
Oh, ito. Ang presyo, hindi pwedeng banggitin.
Ano na to eh, nag-iisa na lang to eh.
Nag-iisa na lang ano. Oh, ayan oh.
Carbon yan.
Carbon to, carbon na Richard Mille.
Chart mill na
Oh, tapos ito, IWC no.
City, city, city.
7, 7, 7, 7. Anong unit yan?
7,000.
Anong relo yan?
Panerai itong tatlo.
Panerai, oh, Panerai.
3.5 din.
Ayan. Puro bago yan mga katropa ha. Oh, ito, Rolex to no.
Oh.
Ito, pirato.
4-5 lang to.
Ah, 4.5 lang to. Ayun, 4.5 lang daw tong Rolex na to. Ayan ha. O, puntahan nyo yung kanilang page ha. If ever na may nakakusultahan kayo relo, i-screenshot nyo at i-send nyo sa kanilang page ha. Relo ni Boss Dan. Ah, at ang sasagot naman na yung asawa mo, no? Yung asawa naman niya sasagot. Ah, bahala na kayo mag-usap sa presyo. Doon kayo magtawaran. Tapos din sa mga pagong mo. Pagong ba yan, divers?
3-5, 3-5 lang.
3.5, no? Ayan o, mga katropa, iba-ibang kulay ha. May black, may green, may red. O, na ano, bracelet.
Ha? Dati nga 4,000 yan. Mga monster to eh.
Ayan si boss, oh. Ayan si boss.
Kaya mo sir, punta ka sa madilim.
Ayan si boss, tumatawad. Tumatawad si boss sa relo ni Boss Dan. Ayan ha. Oh, may mga Cartier din dito, tag 2.5. Mga Cartier. Oh, shoutout sa inyo ha, shoutout. Oh, shoutout ha. Oh, shoutout sa inyo ha. Oh. Wala na akong sticker. Ah, magkano naman yan? Yung binili ni Bossing.
Ah, tinawaran niya 2-3.
Ah.
Ito sir, turuan kita.
Tinawaran niya. Nagkaso doon, nagsarado sa 2-3.
Ganyan siya, yan yung isang
Ayan si Boss, oh, score.
ano ngayon?
Ayan mga katropa, oh, kagaganda ng mga relo ni Boss Dan, no?
11?
Ito, ang presyo nito mga boss, merong nagkakalaga ng 3.5, 4.5.
Para sakto yun.
Pinakamababa rito na presyo is 2.5. Ayan oh, mga Seiko, Seiko Classic, ayan, Seiko Divers, ayan mga Seiko Divers, mga Rolex, ayan mga Rolex, oh. Rolex Oyster Perpetual. Ayan mga Rolex yan. Ayan yung mga lahat yan, yung puro mga Rolex. Ayan, dito tayo sa kabila. Ito, magkatagpi na to.
2.5.
2.5, ayan oh. Ano to? Patek Philippe, no? Ah, Audemars. Ito yung Audemars, oh, iba-ibang kulay, oh. May automatic, mayroong battery, no? Oh. Tag 2.5 yan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. So kayo na lang mabibili. Mayroong 7 Fridays, 7 Fridays.
1.5.
1.5. Ayan, may mga Rolex din siya. Rolex.
2.5.
Ah, ito ha, pwesto to ni Boss na mga katropa ha. Pwesto to ni, ano, itong Fossil.
2.5.
Oo. Pwesto yan ni Boss Dan ha. Dalawa yan eh. Isa, ito, saka ito. Sa mga Invicta, alam na naman natin ang presyo nito. Talagang tagpo 4.5 to. Oh. Ayan pa, oh. Ayan, may mga Rado. At iba-ibang klaseng relo. May mga Fossil, may mga ladies watch. Ayan, oh, mga ladies watch. Ladies watch.
Alin ito?
Oh, mga ladies watch.
Ano, 1,000 lang yan.
Ha?
1,000 lang.
Oh, 1,000 ang mga ladies watch. Oh. Ayun pa, oh, meron pa siyang ano, oh, Tag Heuer na ano.
Ito, 2,000 to.
Ito, 2,000, no? Ayan. Ayan mga katropa ha, puntahan nyo yung kanilang page.
Ito, 1.5.
O, tag 1.5 yan. Ano bang relo to?
Ano yan? Ano ba tawag doon?
Malabo kasi yung mata ko eh. Hindi ko mababasa.
Parehas tayo eh.
Malilit na litra.
Ah, Cartier. Cartier.
Cartier.
Ah, Cartier. Patek Philippe to, Patek Philippe.
Oo.
Cartier, Cartier.
Oo, tama.
Ayan ha. Magkano presyo?
1.5.
1.5. Ayan o. Eh, yung mga relo ni Boss Dan ha. Dalawa kasi yung pwesto niya. Ito, saka itong kabila.
Yan. Tapos ganun din yan.
Ayan. Magkano kuha?
Plastic pala.
Tawaran.
Tinawaran. Eh, ikaw pa naman eh. Talagang mapagpatawarin ka eh. Kahit walang kasalanan, pinapatawad mo eh.
Ayan na. Bayaran na naman uli.
Oo. Ah, dalawa kinuha ni Bossing. Ba, ito yung suit niya na.
Dalawa. Oh, dalawa yan. Kasi yung isa sa kanya, yung isa,
Kanya. Regalo niya.
regalo. Ayan. Seaman na tayo, sir. Seaman.
Siman. No. Oy, shoutout ka pala sa mga ano ha, sa mga siman.
Seaman yan si sir. Dalawa binili niya, mga katardos, dito kay ano, kay Boss Dan.
Dumayo talaga si sir. From anong barangay, sir?
Ano yan? Santo Tomas, Batangas.
Santo Tomas. Eh, ala.
Ay, galing pa pala.
Eh, kalayo eh.
Santo Tomas, Batangas pa pala nanggagaling si sir.
Batangas pa, galing si boss. Dumayo na. Napanood niyo sa vlog namin, ano?
Dinayo nito. Oh, ayun.
Ni, kanino? burnukzTV ho ako. Ayan, burnukzTV. Oh, salamat sir ha. Sa hindi nyo pag-skip sa aming mga ano kasi doon lang kami kumikita sa mga konting mga ads. Ayan ha, shoutout kay sir ha.
Ayun.
From Batangas. Ingat po sir sa biyahe, ingat. Kano sa ganito, boss?
Layo pa ng pinanggalingan ni sir.
Ayan oh, boss Danny.
Galing pang Batangas.
4-5. Seiko, divers no? Talagang dinayo pa talaga ni sir oh, from Batangas. Napanood daw natin sa ano, nakakatuwa naman at napapanood sa mga vlog natin.
High-tech na talaga yung
Oo, high-tech. Ayan. Ayan mga katropa, oh, nakita niyo yung mga relo na yan, oh. Ayan, puro mga Seiko to, the rest. Ah, Seiko nga pala, baka hindi nila alam. Seiko. 4-5 ang mga Seiko. Ayan. Meron din silang mga automatic. Ito ha, automatic to mga katropa ha, baka yung mga nagtatanong ha. O, sa mga viewers natin ha, lahat po rito puro automatic. Pati itong ano, Omega. Sa Omega, ganoon din ang presyo.
sa kanya yon.
2.5? Oh, 2.5 yung Omega. Automatic to mga katropa ha. Ayan, lahat yan, puro Omega.
Bibigay mo sana.
Hanggang doon sa dulo, puro Omega.
Ay, nagdasal pa sana na hindi ko
Tapos may Tag Heuer siya, 2.5 din. Mga Breitling, Monaco.
Kaso, nangangailangan yun eh.
2.5 din ang Monaco. Ayan oh.
Nangangailangan yun si kuya, kaya
Ayan, mga katropa ha.
marunong yun mag-ayos. Kaya
Oh, kaya sa mga naghahanap ng mga relo, dito sa Burautan ha, ibababa ko yung address nito. Lagi naman nakalagay doon sa description box yung address nito eh. Carmen Planas Street. Okay mga katropa, so hanggang dito lang yung ating vlog.
Our hearts beat to the city street.
Maraming maraming salamat sa pagsama nyo. God bless and bye-bye. See you next, mga katropa.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.